Hello! Magluluto po ulit tayo ng denengdeng kasi paborito ko po ang gulay. Nagpakulo na po ang tubig. Lagay ko na rin po yung mga rekado na luya at bawang. Ayan, nilagay ko na po. Tapos lagyan na rin po natin ng bagoong pampalasa. Ayan. Tapos lagay ko na rin po yung gulay na okra, sitaw, talong. Ayan. Sabay ko na rin po yung saluyot. Pinagsabay-sabay ko na po yan lahat kasi madali lang naman maluto yung gulay. Okay. Halo-haluin lang po natin. Kahit araw-araw ako mag-ulam ng gulay, paborito ko po yan, lalo na yung saluyot. Masarap po kasi ang saluyot. Anti-cancer. Ayan. Saglit lang po maluto yan mga kamadam ko, sir. Mga 3 minutes lang po. Ayan na po ang aking gulay. Tapos lagyan ko po ng hibi. Pampalasa din konti yan. Dagdag aroma. Ayan, tapos halu-haluin. Tapos lagay na po natin yung sili. Siling haba. Ayan. Tapos halu-haluin po natin. Tapos lagyan po ng betchin. Pampalasa. Tapos halu-haluin lang po. Ayan. Paluto na po yung gulay mga madam ko, sir. Ayan. Halo lang po ng halo. Tapos ilalagay ko po yung sahog na makarel. Prito. Ayan. Ayan. Tapos halu-haluin po. Tapos tikman po natin kung ano lasa. Ayan na po yung denengdeng. Ayan, paluto na po siya mga kamadam ka sir. Ihanda na po natin yung mainit na kanin.
Yan. Ayan na po yung aking dinengdeng. Kain na po tayo, mga madam ko, sir. Ang sarap ng dinengdeng or inabraw. Salamat sa inyong panonood. Kain na po tayo. Bye-bye.